In light of those calls and releases, the First Presidency has
Sa mga pagtawag at pag-release ng unang panguluhan kanina, hayaan ninyong iparating ko ang mensahe na sa lahat na naming aalalahanin at mamahalin ang mga naglingkod ng tapat na kasama natin.
For us. We will remember and love on those that have served so faithfully with us, love and welcome those who now come into office. Our heartfelt thanks.
Tulad ng pagmamahal at pagtanggap natin sa tinatawag sa tungkulin ngayon, taos puso kaming nagpapasalamat sa inyo.
I wish to speak of the Savior's parable,
Gusto kong ikwento ngayon ang talinghaga ng tagapagligtas tungkol sa isang may-ari ng lupa na lumabas umagang-umaga
which a householder went out early in the morning to hire laborers. After employing the first group at six in the morning, he returned at nine A M, noon, and at three in the afternoon.
upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. Matapos makakuha ng mga manggagawa ng alas sais ng umaga, bumalik siya ng alas nuwebe ng umaga at ng alas dose ng tanghali at ng alas tres ng hapon para umupa pa ng mga manggagawa para sa dumaraming aanihin.
Hired more workers as urgency of the harvest increased. The scripture says he came back a final time about the eleventh hour, approximately five P M, and hired a complete number then.
Sabi sa banal na kasulatan, bumalik siya sa huling pagkakataon nang malapit na ang ika-labing isang oras, mga alas singko ng hapon.
Then just an hour later, all the workers gathered to receive their day's wage.
At umupa ng huling grupo ng manggagawa. Makalipas lamang ng isang oras, nagtipon ang mga manggagawa para tanggapin ang sweldo sa araw na iyon.
Surprisingly, all received the same wage, in spite of different hours of labor.
Nakagugulat na pare-pareho ang natanggap nilang sweldo kahit iba-iba ang bilang ng oras ng kanilang pagtatrabaho.
Immediately, those hired first were angry, saying, These last have one hour.
Kaagad na nagalit ang unang grupong pinagt- pinagtrabaho at sinabing, isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli.
Hast made them equal unto us, which have borne the burden and heat of the day?
Sila ipinantayin mo sa amin na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakasusunog.
When reading this parable, perhaps you, as well as those workers, felt there was injustice going on.
Sa pagbabasa natin sa talinghagang ito, marahil kayo, tulad ng mga manggagawang ito, ay iisipin din ninyo na hindi nga ito makatarungan.
Let me speak briefly to that concern. First of all, it is important to note that no one
Hayaan ninyong magsalita ako tungkol diyan. Una sa lahat, mahalagang malaman na wala ni isa sa kanila ang agrabyado dito.
The first workers agreed to the full wage of the day and they received it.
Ang unang grupo ng mga manggagawa ay pumayag sa, sa susweldohin sa araw na iyon at natanggap nila iyon.
Furthermore, they were, I can only imagine, very grateful to get the work.
Bukod pa riyan, sa wari ko, talagang nagpapasalamat sila na natanggap sila sa trabaho.
In the time of the Savior, an average man and his family could not do much more than live on what they made that day.
Sa panahong iyon ng tagapagligtas, ang isang karaniwang manggagawa at kanyang pamilya ay umaasa lang sa kanyang kinikita kada araw.
If you didn't work, or farm, or fish, or sell, you didn't eat.
Kung hindi ka makadami, makaani o makapangisda o makatinda, malamang na wala kang kakainin.
With more prospective workers than jobs, these first men chosen were the most favored in the entire labor pool that morning.
Dahil mas maraming trabahador kaysa tatrabahuhin, pinakaswerte ang unang grupong ito sa lahat ng manggagawa ng umagang iyon.
Indeed, if there's any sympathy to be generated, it should at least initially be for the men not chosen, who also had mouths to feed and backs to clothe.
Kaya nga kung mayroon mang dapat kaawaan, iniyo'y ang mga kalalakihang hindi napili noong una na may mga pamilya ring dapat pakainin at damitan.
Luck never seemed to be with some of them.
Parang hindi suswertehin kahit kailan ang ilan sa kanila.
With each visit steward throughout the day, they always saw someone else chosen.
Sa bawat pagbisita ng katiwala sa buong maghapon, lagi nilang nakikita na iba ang napipili.
Just at day's close, the householder returns
Ngunit nang malapit na ang ikalabing isang oras, bumalik ang may-ari at may dalang nakagugulat at napakagandang alok.
fifth time with a remarkable eleventh hour offer.
These last and most discouraged laborers, hearing only that they would be treated fairly, accept work without even knowing the wage, knowing anything,
Nang marinig ng mga manggagawang ito na itatatrato sila ng patas, tinanggap nila ang alok kahit hindi nila alam kung magkano ang bayad. Nalalamang mas mabuti na ang kahit ano kaysa wala na matagal na nilang nararanasan.
which is what had been so far. Then, as they gather for their payment,
At nang kukunin na nila ang bayad, nagulat sila.
to receive the same as all the others.
Nakapareho ng iba ang natanggap nila.
Awestruck they must have been, and how very, very grateful.
Marahil gulat na gulat sila at talagang nagpasalamat.
Surely never had such compassion been seen in all their working days.
Malamang hindi pa nila naramdamang kaawaan ng ganoon sa lahat ng pinagtrabahuhan nila.
It is against that reading of the story that I feel the grumbling of the first laborers must be seen.
Sa bahaging iyan ng kwento, makikita ang pagmamaktol ng unang grupo ng mga manggagawa.
As the householder in the parable tells, and I paraphrase really slightly, my friends, I'm not being unfair to you.
Tulad ng sinabi sa kanila na may-ari ng lupa sa talinghaga, at ibahin ko lang ng kaunti. Mga kaibigan, patas ako sa inyo, pumayag kayo sa susweldohin para sa buong araw na magandang sweldo.
You agreed on the wage for the day, a good wage. You were very happy to get the work, and I'm very happy with the wages served.
Masaya kayo, kayo dahil natanggap kayo sa trabaho at masaya ako sa ginawa ninyo.
You're paid in full. Take the pay and enjoy the blessing.
Binayaran kayo ng buo. Kunin ninyo ang bayad at magpakasaya.
As for the others, surely I am free to do what I like with my own money.
At tungkol naman sa iba, malaya ako sa kung ano ang gusto kong gawin sa sarili kong pera.
Then this piercing question, to anyone then or now may need to hear it.
At narito ang nakapupukaw na tanong sa sino man noon at ngayon na kailangang marinig ito.
Why should you be jealous?
Bakit ka naiinggit
Because I choose to be kind.
kung gusto kong maging mabait?
Brothers and sisters, there are going to be times in our lives when someone else gets an unexpected blessing or receives some special recognition.
Mga kapatid, may mga pagkakataong nakikita natin na ibang tao ang nagkakaroon ng hindi inaasahang biyaya o nakatatanggap ng espesyal na pagkilala.
May I plead with us
Maaari bang ipakiusap sa inyo na huwag maghinanakit
and certainly not to feel envious when good fortune comes to another person.
at huwag mainggit kapag nabibiyayaan ng iba?
We are not diminished when someone else is added upon.
Walang nababawas sa atin kapag may nadaragdag sa iba.
We're not in a race against each other to see who's the wealthiest or the most talented or the most beautiful or even the most blessed.
Hindi tayo nagpapaligsahan para makita kung sino ang pinakamayaman o may pinakamaraming talento o pinakamaganda o may pinakamaraming biyaya.
The race we are really in is the race against sin.
Ang talagang dapat nating daigin ay ang kasalanan.
And surely envy is one of the most universal of those.
At walang dudang inggit ang isa sa mga pinakakaraniwang kasalanan.
Furthermore, envy is a mistake that just keeps on giving.
Dagdag pa rito, ang inggit ay isang pinakamaka- pinakakamaling ayaw papigil.
Obviously, we suffer a little when some misfortune befalls us.
Totoong nalungkot tayo kapag may kaunting hindi magandang nangyayari sa atin.
But envy requires us to suffer all good fortune befalls everyone we know.
Pero gusto ng inggit na malungkot ta- kaya tayo kapag may magandang kapalaran ng ibang kakilala natin.
What a bright prospect that is.
Ang ganda namang mithiin iyan.
Downing another Quart of pickle juice
Nalulungkot ka pa kapag may tao sa paligid mo na masaya. Mas nakakahiya kung sa bandang huli,
To say nothing of the chagrin in the end, when we find that God really is both just and merciful, giving to with him all that he hath,
pantay at maawain. Kaya,
as the scripture says. So,
tulad ng sinabi ng banal na kasulatan,
number one from the Lord's vineyard,
ang unang sinabi sa banal na kasulatan,
or tearing others down does
ang pag-iimbot, pagmamataas o paninira ay hindi nakapag-aangat sa katayuan ninyo, ni hindi nakapagpapaganda ng inyong reputasyon ang pagmamaliit sa iba.
someone else.
Kaya maging mabait
Grateful that God is
at magpasalamat sa kabaitan ng Diyos.
happy way to live.
Iyan ang paraan para mabuhay ng masaya.
Point I wish to take from this parable.
Ang pangalawang gusto kong bigyang diin sa talinghagang ito ay ang malungkot na pagkakamaling maaaring magawa ng iba kung hindi nila tatanggapin ang kanilang sweldo sa pagtatapos ng araw dahil sa ang laman ng isip nila ay ang inaakala nilang problema sa simula pa lang.
Here that anyone threw his
Hindi naman sinabi sa talata na may nagbato ng barya sa mukha ng may-ari at umalis na walang kapera-pera. Pero palagay ko, mayroon nang gumawa niyan. Pinapakamamahal ko mga kapatid, ang nangyari sa kwentong ito noong alas, alas nuwebe o ng tanghali o alas tres ay baliwala kumpara sa kamanghamanghang ibinayad sa mga manggagawa noong gabi.
The formula of faith is to hold on,
Ang formula para magkaroon ng pananampalataya ay ang magpatuloy, magsumikap, magsimula hanggang matapos at hayaang mapawi ang mga alalahanin noon.
the abundance of the final.
Totoo man o kathang-isip lamang ng masaganang gantimpala sa bandang huli. Huwag ninyong isipin ang mga dati ng problema o hinanakit na hindi tungkol sa inyo, ni sa kapwa ninyo, ni sa idaragdag ko sa totoo at buhay na simbahang ito.
Of your life,
Ang karingalan ng inyong buhay o ng buhay ng inyong kapwa at ng Ebanghelyo ni Jesucristo ay mahahayag sa huling araw.
even if such majesty is not always
Kahit ang karingalang iyon ay hindi kilalanin ng lahat sa simula.
So don't hyperventilate.
Kaya't huwag masyadong mabahala sa anumang nangyari noong alas nuwebe ng umaga.
When the grace of God is
Kung ang biyaya naman ng Diyos ay darating ng alas sais ng gabi.
whatever your labor arrangements have been through the
Ano man ang napagkasunduan sa paggawa.
We consume such precious emotional
Iniuubos natin ang lakas ng ating damdamin at espiritualidad sa pilit na pag-aalaala sa maling notang napindot natin noong bata pa tayo sa piano recital
Something a spouse said
O sa nasabi ng ating asawa, dalawampung, dalawampung taon na o higit pa ang nakalipas, kaya determinado tayong ipaisip iyon sa kanya sa susunod na dalawampung taon.
that we're determined to hold over his or her head for another or an incident in church history.
O sa isang pangyayari sa kasaysayan ng simbahan na nagpapatunay na ang mga tao ay laging igigiit na makaagapay sa inaasahan sa kanila ng Diyos.
No more than that mormons will always to measure up to the immortal placed before them. Even if one of those grievances
Kahit hindi nagsimula sa inyo ang isa sa mga hinanakit,
you, it can end with you.
maaaring kayo ang tumapos nito.
And what a reward there will be for that contribution when the Lord of the vineyard looks you in the eye and accounts
At napakalaking gantimpala ang kapalit ng iniambag ninyo kapag ang Panginoon ng ubasan ay titingnan kayo sa mata at ang lahat ng mali ay maitatama sa katapusan ng ating buhay sa lupa.
at the end of our earthly day. Which leads me to my third and last point.
At diyan pumapasok ang pangatlo at huli kong bibigyang diin.
This parable, like all parables, is not really about laborers or wages, any more than the others are about sheep and goats.
Ang talinghagang ito, tulad ng ibang talinghaga, ay hindi naman talaga tungkol sa mga manggagawa o mga sweldo tulad din ng ibang talinghaga, ay hindi naman tungkol sa mga tupa at kambing.
This is a story about God's goodness, His patience and forgiveness, and the atonement of the Lord Jesus Christ.
Ito ay tala tungkol sa kabutihan ng Diyos, kanyang tiyaga at pagpapatawad, at sa pagbabayad sala ng Panginoong Jesucristo.
It's a story about generosity and compassion.
Ito ay kwento tungkol sa kabaitan at pagkahabag.
It's a story about grace.
Ito ay tungkol sa biyaya.
It underscores the thought I heard many years ago that surely the thing God enjoys most about being God is the thrill of being merciful,
Binibigyang diin nito ang ideyang narinig ko maraming taon na ang nakalilipas, na ang bagay na talagang ikinatutuwa ng Diyos sa pagiging Diyos ay ang pagiging maawain.
especially to those who don't expect it,
Lalo na sa mga taong hindi ito inaasahan at kadalasang ipinapalagay na hindi sila karapat-dapat dito.
and especially they don't deserve it. I do not know who in this vast audience today need to hear the message of forgiveness inherent in this parable.
Hindi ko alam kung sino sa inyong narito ngayon ang kailangang marinig ang mensaheng ito ng pagpapatawad.
But however late you feel
Ngunit gaano man karami ang pagkakamaling iniisip ninyo na inyong nagawa o mga tal- talentong wala kayo,
however many chances you think you've missed, however many mistakes you feel you've made, or talents you think you or distance from home and family and God you feel you have traveled, I testify that you have not traveled beyond the reach of divine love.
o gaano nakalayo ang nalakbay ninyo, ang nalakbay ninyo mula sa tahanan o sa pamilya o sa Diyos. Pinatototohanan ko sa inyo na hindi pa kayo lampas sa maaabot ng pagmamahal ng Diyos.
It is not possible for you to sink
Hindi maaaring mangyari na lumubog pa kayo ng mas malalim kaysa sa kanyang ab- kayang abutin ng walang hanggang liwanag ng pagbabayad sala ni Kristo.
the infinite light of Christ's atonement shines. Whether you are not yet of our faith or were once with us and have not remained, there is nothing in either case you have done that cannot be undone.
Hindi man kayo kabilang sa aming relihiyon o kayo'y nakasama namin noon at hindi na natili, wala kayong nagawang pagkakamali na hindi maitatama.
There is no problem which you cannot overcome.
Walang problemang hindi ninyo malulutas.
There is no dream that in the unfolding of time and eternity cannot yet be realized.
Walang pangarap na sa paglipas ng panahon at sa kawalang hanggan ay hindi matutupad.
Even if you feel you are the lost and last laborer of the eleventh hour, the Lord of the vineyard still stands beckoning.
Maging sa palagay man ninyo ay kayo ang nawawala o huling manggagawa sa ikalabing isang oras, ang Panginoon ng ubasan ay nag-aanyaya pa rin.
Come boldly to the The throne of grace
Magsilapit nga tayo sa luklukan ng biyaya at bumagsak sa paanan ng banal na Israel.
of the Holy One of Israel. Come and feast without money and without price at the table of the Lord.
Halina at magpakabusog ng walang salapi at walang bayad sa dulang ng Panginoon.
I especially make an appeal to husbands and fathers, priesthood bearers or prospective priesthood bearers, to, as Lehi said, awake and arise from the dust and be men.
Nananawagan ako lalo na sa mga asawa at ama, mga may hawak ng priesthood o hawak ng priesthood na tulad ng sabi ni Lehi, gumising at bumangon mula sa alabok at magpakalalaki.
Not always, but often.
Hindi naman lagi pero madalas, mga kalalakihan ang tumatanggi sa panawagang makiisa.
It is the men who choose not to answer the call to come join the ranks. Women and children frequently seem more willing.
Ang mga kababaihan at ang mga bata ang tila mga may, may, may kusa.
Brethren, step up.
Mga kalalakihan, kumilos na.
Do it for your sake.
Gawin ito para sa inyong kapakanan.
Do it for the sake of those who love you and are praying that you will respond.
Gawin ito para sa kapakanan ng mga nagmamahal sa inyo at nanalangin tutugon kayo.
Do it for the sake of the Lord Jesus Christ, who paid an unthinkable price for the future he wants you to have.
Gawin ito para sa Panginoong Jesucristo na nagbayad ng hindi mawawaring halaga para sa kinabukasang nais niya na inyong makamtan.
My beloved brothers and sisters, to those of you who've been blessed by the gospel for many years because you were fortunate enough to find it early.
Pinakamamahal kong mga kapatid, sa inyo na napagpala ng Ebanghelyo sa loob ng maraming taon, dahil sa pinalad kayong matagpuan ito ng maaga.
And to those of you who've come to the gospel in stages
Sa inyo na nabatid ang Ebanghelyo ng unti-unti kalaunan, at sa inyo,
And finally, to those of you, member or not yet member, who may still be hanging back, to each of you, one and all, I testify of the renewing power of God's love and the miracle of His grace.
miyembro man o hindi miyembro, na nag-aalinlangan pang sumapi. Sa bawat isa sa inyo, sa lahat-lahat, pinatototohanan ko ang nakapagpapabagong kapangyarihan ng pagmamahal ng Diyos at ang himala ng Kanyang biyaya.
His concern is for the faith at which you finally arrive, not the hour of the day in which you got there.
Ang mahalaga sa Kanya ay ang pananampalatayang kakamtin ninyo, hindi kung kailan ninyo natamo ang pananampalatayang iyan.
So if you've made covenants, keep them.
Kaya nga kung gumawa na kayo ng mga tipan,
If you haven't made them, make them.
tuparin ninyo ang mga ito.
If you've made them and broken them, repent and repair.
Kung hindi pa ninyo nagagawa ang mga ito, gawin na ninyo. Kung nagawa na ninyo ang mga ito at lumabag, magsisi at magwasto.
It is never too late, so long as the master of the vineyard says there is time.
Hindi magiging huli kailanman hanggat sinasabi ng Panginoon ng ubasan na may oras pa.
Please listen to the prompting of the Holy Spirit telling you right
Pakiusap, makinig sa mga pahiwatig ng Espiritu Santo na nagsasabi sa inyo ngayon mismo, ngayong sandaling ito,
this very moment that you should accept the atoning gift of the Lord Jesus Christ and enjoy the fellowship of his
na dapat ninyong tanggapin ang nagbabayad salang sakripisyo ni Jesucristo at masiyahan sa kanyang ginawa.
Don't delay.
Huwag magpaliban.
It's getting late. In the name of Jesus Christ.
Kaunti na lang ang oras. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen.